Oo na, sasabihin ko na! Tumigil ako hindi dahil hindi na kita mahal. Mahal na mahal kita, alam mo yan. Bumitaw ako hindi dahil ayaw ko na sa'yo. Bumitaw ako kasi alam ko na mas yun yung tamang gawin. Kasi pag nilaban pa kita, alam ko ako lang yung masasaktan. Ako lang yung mahihirapan. Gustong gusto kitang ilaban eh. Pero alam ko na kahit anong laban ko, hindi pa rin ako yung pipiliin mo. Kaya kahit sobrang sakit, mas pipiliin ko na lang na tumigil. Kasi yun lang ang alam ko na tanging paraan para maging malaya kang mahalin siya.